Magandang araw po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos at sa mga manonood pa lamang ng aking mga pagtuturo. Ang ating gagawin ngayon ay ipaliwanag ko yung aking paraan sa pagsusukat ng damit, malalaki man o babae. Ang ating gagawin ay ganito. Pag nag, unang-una kong sinus, unang-una natin sukatan dito sa balikat. Dito sa balikat, uh, na kailangan naka-align tayo sa katawan. Kung halimbawa sixteen, ang ganyan, sixteen tayo dito, para hindi tayo magkaroon ng positive or negative sa ating uh, pagbibigay ng haba ng manggas. Halimbawa, ang ganyan, thirty-eight. Huwag na natin yung uh, gawin o ugaliin natin ang mag magsusukat ng ganito, sixteen o di kaya seventeen. Basta kung hanggang saan ang sukat ng balikat, permanente lang, huwag galawin. Tapos diretso tayo sa baba. Kung halimbawa, thirty-eight, sixteen, tapos thirty-eight. O, sixteen ito yung balikat. Buhat sa sixteen hanggang doon, yun yung haba ng balikat. Para pag nagtabas tayo ganito, paliwanag ko. Ang sixteen ang kalahati ay eight. O, eight. Di ba? eight. Yan, sixteen kalahati, eight. So, ang balikat ng ating pattern ganito. Yan, eight ano. So, yung katulad ng ganyan, eight. Dahil itong aking pattern na ipakita, pinapakita sa inyo ay seventeen ang balikat nito. So, ganito. Nag eight and a half siya. Pero kung ang ating balikat ay sixteen lang, hanggang dito tayo, sixteen. Yung nalalabis noon sa sixteen, sobra noon, yun yung haba ng ating manggas. So, pag nagtabas tayo ng pattern, ganito na naman tayo sa manggas. Mula dito sa sixteen, dito ipatong natin, ipatong natin dito sa may taas, sixteen. Yan, ganyan, sixteen. Magbibigay tayo ng allowance lagi ng half inch. Tapos, ito short sleeve lang ito. Ang haba nito ay twenty-six lang. Pero kung ang ating ginagawa ay long sleeve, katulad ng ating sinukat na sixteen to thirty-eight, so ganito rin tayo. Buhat ito, sixteen. Ito na yung pinakabalikat niya. Tapos ito na yung manggas. Hanggang thirty-eight. Yan, ganyan. Kung bakit natin ginagawang ganito, ang pagsusukat, magbula sa kabilang balikat hanggang dito, tapos diretso tayo, para makaiwas tayo sa minsan na magkakaroon tayo ng paggalaw, katulad ng halimbawa, sixteen. Tapos hindi natin na Hawakan ng maigi, lilipat tayo dito, magsusukat tayo ng paganyan. Hindi natin nalaman na meron na pala nabawas ng mga one-fourth kasi ating binuhat, ating siyang inalis doon. Nakakagalaw na tayo ng kaunti, may bahagya tayong na ano. So yung one-fourth kasi mga kapadyak na mga diferensya ay malaki na rin yung kabawasan. Hindi nadagdagan natin, na urong natin, malaking kadagdagan na rin yun. So para makaiwas talaga, ganito talaga tayo magsukat. Halimbawa, labing-siyete. Ang ganyan, thirty-eight. Oh, diretso ka. Yung ganyan. Yun lang, dito ko lang ipinapaliwanag kung paano tayo makakuha ng eksaktong haba ng balikat at saka manggas. Kailangan magsukat tayo ng diretso hanggang baba. So, saka na ikaw mag-ano kung alin ang gusto mo, isusunod mo ba itong dito sa may dibdib, tapos dito sa baba, nga ganyan, nga ganyan, hanggang dito sa may hips, tapos saka balikat, uh, armhole, sa armhole, tapos elbow, katapos ng elbow, saka slope, yung cups, o di kaya naman pag short sleeve lang hanggang dito, tapos saka magsusukat ng haba dito, kung hanggang saan yung haba, o dito ba, o hanggang sa laylayan ba banda, saka, saka magsukat ng leeg. So, yun ang aking proseso, pa, pamamaraan ko sa pagsusukat at saka sa pagtatabas na ang inuuna ko, balikat, diretso hanggang baba. Para hindi ako maka, hindi ko magagalaw yung tape measure na para walang dagdag ng one-fourth o walang bawas na one-fourth. Kasi may tendency talaga na kapag binuhat mo yan at inilipat mo dito, gumagalaw na, di natin na sigurado kung baka may one-fourth na nagagalaw dyan at malaking kabawasan na rin yon. Diba? So, sana maliwanag at naunawaan yung aking paliwanag kung bakit ganoon ang aking paraan sa pagsusukat. So, para sa mga lahat na manunood at sa mga nanonood na, uh, shout out sa inyong lahat. At uh, maraming salamat sa inyong mga pagtangkilik sa aking mga videos. At ulitin ko, share. Marami na ako sinasabi dyan sa mga nakaranas ng aking mga videos na share, subscribe, like, comments, para masagot ko kayo dyan sa inyong mga katanungan. So ulit, maraming salamat po.